Okay. Tapatan po at nanonood ang ating mga kababayan, nandiyan po ba kayo? Kasama po ba sa priority nyo is to prosecute the Vice President, Vice President Sara Duterte?
Titingnan natin yung mga ano sa kanya, reklamo sa kanya, kasi hindi ko never ko nakita. Ang unang reklamo na final sa kanila ay actually final ni Sonny Trillanes. Hindi ko na nakita yon. Kasi nung dumating yung sa DOJ, ang nangyari, flash break yan ng dating Prosecutor General papunta ng Ombudsman. Kaya hindi ko nakita yung demandang yon. Ito naman demanda ng House, hindi ko yan pinapansin talaga kasi wala yan sa, malayo yan sa bituka namin sa DOJ dahil ang amin nun ay ang dami-dami namin trabaho. Kaya hindi ko talaga, ngayon ko lang pag-aaralan yung mga kasong yan. Sa totoo lang.
And besides, pwede po bang i-prosecute ang sitting Vice President kung hindi pa siya na-impeach?
Sa totoo ho, pwede.
Aha.
Ah, pwede.
Pwede hong i-investigate at pwede hong i-prosecute kung meron hong laman ng investigation na nagsasabi na liable siya for a criminal act.
Aha.
Ano yun eh?
Ah, ganun ho ba?
Di lang natin siya pwede tanggalin sa powers natin, pero pwede natin i-prosecute po.
Mm. Mm.
Ganun lang po yan. Kahit po congressman tsaka senators, hindi po natin pwede i-remove yan, pero pwede natin i-prosecute.
Pwede.
Kasi yun po yung sinasabi ng batas.
But so, in the same manner, pwede rin po bang imbestigahan at i-prosecute ang sitting president?
Imbestigahan pwede. Sa totoo lang pwede.
Mm. Mhm.
Oo.
Paano 'yan?
Kaya lang hindi mo pwede i-remove.
Investigasyon? Oo.
Kailangan impeachment pa rin ang proseso para sa impeachable officers.
Aha.
Oo.
At sa iba naman, kagaya ng House, sila nag-expel ng member nila. Tsaka ang Senate, ganoon din. Sila rin nag-expel ng member nila.
Kung hindi pwedeng i-remove, eh para saan yung investigasyon? O anong gagawin ng ombudsman do sa resulta ng anumang investigasyon ninyo?
Ibibigay mo yan. Kung sabihin natin sa Senate President, ibibigay mo yan sa Senate President. Kung sa Senate kung senator ang nasa sakdal.
Mm.
At yung resulta ng investigation, ibibigay mo rin yan sa House.
Mhm.
Actually, upon conviction lang yan, aalisin. Kung na-convict na yan sa Sandiganbayan, saka aalisin yan. Saka yan madadrop from the rolls.
Kung Vice President,
Ano ho yan? Impeachment pa rin yan. Ibibigay natin yan sa ano?
sa impeachment pa rin.
Sa Speaker of the House for proper action.
Mm.
Pag meron pong conviction yan.
Aha.